Noong dekada nobenta, si Nurse Lisa ay bagong salta sa Maynila at nagsimulang magtrabaho sa Capitol Medical Center sa Quezon City. Kilala ang ospital na ito hindi lamang sa kalidad ng serbisyo, kundi pati na rin sa mga kwento ng kababalaghan na bumabalot dito. Isang gabi, habang naka-duty si Lisa sa night shift, may natanggap siyang tawag mula sa ikalimang palapag. Agad siyang sumakay sa elevator upang puntahan ang pasyente. Ngunit sa halip na tumigil sa ikalimang palapag, bumaba ang elevator patungong basement. Laking gulat niya nang bumukas ang pinto at bumungad ang madilim at malamig na kapaligiran ng lumang morgue ng ospital. Sa kanyang paglabas, naramdaman ni Lisa ang biglang paglamig ng hangin at ang tila ba'y mga matang nakamasid sa kanya. Sa isang sulok ng morgue, may nakita siyang isang matandang babae na nakasuot ng puting hospital gown. Nakaupo sa isang lumang wheelchair. Nang lapitan niya ito, biglang nawala ang babae at ang wheelchair ay gumulong papunta sa kanya. Mabilis na bumalik si Lisa sa elevator. Ngunit sa kanyang pagmamadali, napansin niyang may mga bakas ng dugo sa sahig na tila ba'y sariwa pa. Nang makabalik siya sa nurse station, ikinuwento niya ang nangyari sa kanyang mga kasamahan. Isa sa mga senior nurse ang nagsabi, "Hindi ka nag-iisa. Marami na ang nakaranas ng ganyan dito.
Sinasabing ang elevator na yan ay minsang nagdala ng isang pasyente sa basement na hindi na muling nakita. Mula noon, tuwing gabi, iniiwasan ni Lisa ang paggamit ng nasabing elevator. Ngunit sa bawat pagdaan niya sa harap nito, naririnig niya ang mahinang tunog ng wheelchair na gumugulong at ang malamig na hangin na dumadampi sa kanyang balat. Matapos ang insidenteng iyon, nagdesisyon si Nurse Lisa na huwag na munang magsumbong sa kanilang supervisor. Ayaw niyang mapagtawanan o mapagkamalang nawawala sa sarili. Ngunit habang lumilipas ang mga gabi, dumarami ang kakaibang pangyayaring kanyang nasasaksihan. Isang gabi, bandang alas dos ng madaling araw, habang inaasikaso niya ang mga record ng pasyente sa nurse station, napansin niyang umilaw ang call button mula sa room five thirteen. Isang kwarto na alam niyang bakante dahil namatay ang pasyente roon, dalawang araw lang ang nakakalipas. Nagpasya siyang pumunta roon kasama ang isa pang nurse, ang nurse na si Paolo. Pagdating nila sa room five thirteen, madilim. Madilim sa loob. Nang buksan nila ang ilaw, tila normal, malinis, at maayos ang kama. Ngunit bigla silang kinilabutan nang mapansin nila ang basang marka ng kamay sa salamin. Para bang may humawak dito mula sa loob. Napatingin si Lisa kay Paolo. "Puta! Wala namang tubig dito sa loob, di ba?" Mahina niyang tanong. Ngunit bago pa makasagot si Paolo, biglang bumukas ang cabinet sa gilid ng mag-isa. Mula rito ay may lumabas na malamig na simoy ng hangin na tila bumalot sa buong kwarto. Mabilis silang lumabas at bumalik sa station.
Nagsimulang magtanong-tanong si Lisa sa mga mas matagal ng nurse sa ospital. Isa sa kanila ay si Ate Mercy, isang matandang head nurse na halos tatlumpung taon na sa serbisyo. May nangyari sa room five thirteen, mga labing limang taon na ang nakakalipas, kwento ni Ate Mercy. Isang babaeng pasyente ang natagpuang patay sa loob ng banyo ng silid. Ayon sa C C T V, wala raw pumasok sa kwarto. Pero kitang-kita sa footage na may kumakaladkad sa katawan niya patungo sa banyo. Simula noon, ilang beses nang may namamatay sa kwarto na yon. Palaging sa madaling araw. Sabi nila, hinihila raw ng multo ang kaluluwa ng bagong pasyente para hindi siya mag-isa. Ilang linggo ang lumipas at tila ba sinusundan si Lisa ng mga presensyang hindi niya maipaliwanag. Sa bawat pagsilip niya sa salamin, laging may aninong nasa likuran niya. Ngunit pagharap niya, wala naman. Minsan, sa C R ng staff, may maririnig siyang hikbi, mahina, na tila boses ng isang babae. Sa ikatlong linggo ng kanyang night shift, may dumating na bagong pasyente, si Aling Pasing, isang matandang babae na may malubhang sakit sa puso. Na-assign siya sa room five thirteen. Nagpilit si Lisa na ilipat ang pasyente sa ibang silid. Pero puno na raw ang ibang kwarto, kaya wala siyang nagawa. Buong gabi ay hindi mapakali si Lisa. Bandang alas tres ng madaling araw, ang call button ng room five thirteen. Muli itong umilaw. Tumakbo siya agad, ngunit pagdating niya sa pinto, hindi siya makapasok. Nakasara ito at tila ba'y may nakabarikada sa loob. Naririnig niya ang mahinang tinig ni Aling Pasing na humihingi ng tulong.
Maya-maya, bumukas bigla ang pinto. Ngunit sa halip na kama at pasyente ang bubungad, ang nakita niya ay isang madilim at mahamog na pasilyo. Hindi ang loob ng silid, kundi tila ba ibang dimensyon. Sa dulo ng pasilyo, may nakatayong babae. Duguan ang suot at walang mukha. Itinaas nito ang kamay at itinuro si Lisa. Bigla siyang hinila papasok ng isang malamig na hangin. Ngunit naagapan siya ni Paolo na humabol at hihilahin siya pabalik. Muling bumalik sa normal ang silid. Ngunit wala na si Aling Pasing. Pagkatapos ng gabing iyon, nag-resign si Lisa. Hindi na niya kinaya ang paulit-ulit na kababalaghan. Ngunit bago siya tuluyang umalis, iniwan niya ang isang babala sa mga bagong nurse. Huwag niyong pagsasara ng pinto ang room five hundred thirteen sa madaling araw. At kung sakaling bumukas ito ng kusa, huwag kayong papasok, gaano man kalakas ang iyak ng humihingi ng tulong sa loob.